Guys, ayan na. Nagluto ako ng munggo. Ang daming sahog. Ito yung luto na ang pangalan na pachamba. Paano ba naman? Munggo, sangkatutak na ang sahog na ano, yung talbos ng kamote, tapos sangkatutak na saluyot, pati alugbu, alugbate mayroon din. Tapos, ayan, para na siyang ano, saluyot na may sahog na imbis mong, imbis munggo, sahugan ng ano, saluyot, para na siyang saluyot na ni sinahugan ng munggo. Kasi, mas konti yung munggo, oh. One fourth lang kasi ang munggo. Tapos sinahugan ng ang dami-daming saluyot. Kaya lumalabas na ano siya, saluyot na na may sahog na munggo. Ganon yun, guys. <laughs> Tingnan mo naman, grabeng ano yan, sustansya yan. Talagang abutin tayo ng one hundred years nito, guys. Pag ganito ang palagi ulam. <laughs> Plus, try ko rin haluan ng sutanghon kasi paborito ko kasi ang munggo na may sutanghon. Tingnan naman natin kung anong magiging lasa nito. Nilagyan ko rin ng ano. Ayan guys, ilunod ko na yung sutanghon. Ayan. Nilagyan ko kasi ito ng pork cubes. Eh, walang sahog eh. Para pampalasa lang. Mamaya na yung sahog pag may mabili. Late ang sahog. <laughs> Sabagay, di naman namin maubos agad to hanggang maghapon kaya pwede pa niya maantay ang sahog. Niluto ko lang to para may ulam ang mga anak ko ngayong umaga. Eh, di ko may mahagilap na pambiling sahog mamaya. Pwede ko ipahabol. <clears throat> Yan. Masarap pa rin naman to kasi may pork cubes to eh. Yan. Diba? Ah. Ito yung ulam na healthy healthy. Ginisa ko sa Golden Fiesta na mantika. Golden Fiesta ang gamit namin. Kahit noon pa Golden Fiesta. Kahit mahirap ang buhay, basta ang man, basta ang mantika Golden Fiesta.
Kasi masarap kasi pag Golden Fiesta. Kahit sa higupin mo man ang ano, ang sabaw, hindi ka matakot higupin dahil ang mantika niya na ano. Pero konti lang mantika nito nilagay ko. Ginisa ko lang ang mga bawang, sibuyas, luya, ginisa ko lang. Sabay i-ano to. Healthy healthy na yan. May ulam na hanggang hapon. Baka abutin pa to ng kinabukasan eh. <laughs> Ang dami eh. Sana nga mamaya makahagilap ako ng pangsahog nito. Utang mo na ang sahog nito. Ngayon, tiyaga mo na sa walang sahog. Utang mo na ang sahog. Ayun, mag-green-green na yung sabaw sa dami ng saluyot. <laughs> Thank you for watching, guys.